Si Pop Roll tag tagay ko ay. Pop Roll. Oh. Aha. <laughs> Para ko ay.

bus natin na bagong bus. Uh, mm -hmm. oh. Ah, dito, dito na laka. Pag mag-bus ko an, dito na laka apply. Lala may bus dito, kwad, sa Bintal, magsugod. Pag magbakasyon ka, dito, trabaho ka.

Sa Bat King. Oy, nakawat pa yung mama. Wait a minute, kaping mainit lang.